Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, ang pag-uusapan natin ay yung bagong update ni TikTok Beta ngayong March twenty twenty-four, ang Manage Visibility. Saan nga ba makikita ang Manage Visibility ng ating TikTok? So una, papasok tayo sa ating TikTok app.
Alam nyo guys, gusto ko lang i-share sa inyo na.
Pagpasok natin sa TikTok app, sa kanan, sa baba yung profile natin, kailangan natin siyang i-click. Then mapapasok tayo sa ating TikTok account or TikTok Shop affiliate account natin. And then, ang gagawin natin, pipindutin natin yung three lines sa taas sa may kanan. Pag napindot natin yan, then pipindutin uli natin yung settings and privacy sa baba, makikita natin. Pag pindot natin dyan, scroll up lang natin ng konti at hahanapin natin yung Activity Center. Ito yung Activity Center. Papasukin lang natin yung Activity Center na yan. At pagpasok natin sa ating Activity Center, then makikita nyo dyan yung watch history, comment history, search history, at ito yung hinahanap natin na Manage Post Visibility. So, ibig sabihin nito, si Beta kasi nagtatry siya na binigyan niya ng chance yung mga TikTok, TikTok na gumagamit, yung may mga TikTok account, affiliate man yan, or TikTok um, personal account man yan. Binigyan niya ng ano, post visibility. Click natin para makita natin. Binigyan niya ng post visibility. Kung naalala nyo dati, di ba pag nag, ano tayo, nag-upload tayo, isa-isa pa lang natin gagawin na friends lang yung makakakita, only me, o kaya everyone. So this time, si Beta nagbigay siya ng fifteen na post mo na pwede mo siyang i-post, uh, manage mo yung post visibility niya kung sino yung makakakita ng fifteen na post na yun. Halimbawa, ito, dito sa taas, makikita niyo, sana nasusundan niyo ako no, medyo nalito rin ako. All, everyone, friends, only me. Nakikita natin to kapag nag-upload tayo sa mga TikTok videos natin, every single videos na ina-upload natin, di ba? Pero this time, ang pwede natin gawin dyan, fifty videos yung binigay niya. Pwede namang ten, fifteen, bahala ka. So, i-click mo lang yan. Halimbawa, ayan, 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 ayan. So, bahala ka na kung ilang video pa yung gusto mong i-click. So, tapos, ang gagawin mo lang, pipindutin mo. Sabi, dito sa baba, next five, sabi niya. So, five kasi yung pinili natin. Tapos, pipindutin mo, ine-next mo lang yan. Tapos, dito i-click mo siya, everyone, friends only, or only me. So, kung gusto mo mag-private ng videos mo, kung gusto mong i-private yung mga videos mo, fifty videos mo, forty videos mo na gusto mong i-private, so, um, uh, one, and dati kasi one at, at, ano, at a time, di ba? So, ngayon, yung fifty videos or yung ten videos na gusto mong i-private, hindi mo na siya isa-isahin gagawin. This time, pipindot-pindutin mo lang to, then pipindutin mo yung everyone, friends, or only me, then yun na yung mangyayari sa mga videos mo. Pag pinindot mo yung friends, ibig sabihin, yung mga friends mo lang yung makakita ng mga videos na tinap mo or nagkaroon ng red na highlight or nagka-check siya na highlighted siya.
Or pag pinindot mo yung everyone, lahat sila makakakita. So from private videos to public, from public videos to private, nang hindi na isa-isa yung gagawin mo. Biglaan na siya. So ano pang hinihintay mo? Then update mo lang siya, tapos magpa-function na siya, mag, ayan, magpa-process na siya. Sabi niya, visibility updated to everyone for five posts. So limang posts kasi yung pinindot natin. So magiging everyone na yung kung naka-private dati yon, then ngayon magiging public na siya. So sana meron ako na itulong. That's all for today's guys. Thank you and God bless.